O, meron tayo ditong uh, pitong warriors na tinitraining na natin sa club. At yung uh, pipili na tayo ng ilalaban natin kasi next week, derby na, no? So ganito nangyari. Uh, may doon sa pito na nilalaban na uh, tinitraining natin, alam nyo ba kung ilan yung napili natin? Hulaan nyo nga. Good morning mga kaebong, kamusta kayo? Panibagong vlog na naman. So this time, ipipicture natin yung ating mga tinitraining sa club. No, meron tayo ditong uh, pitong warriors na tinitraining na natin sa club. At yung uh, pipili na tayo ng ilalaban natin kasi next week, derby na. No? So ganito nangyari.
Beats exclusive.
Uh, may doon sa pito na nilalaban na uh, tinitraining natin, alam nyo ba kung ilan yung napili natin?
You are now listening to thirteen Beats exclusive.
Hulaan nyo. <laughs> Pito, anim, lima, apat, tatlo, dalawa, o isa. So, isipin nyo, dami nun, no? Pito. Pito yung tinitraining natin. Tapos sa dalawang club na yung, uh, ano, yung sinasakay natin, sina, uh, pinagte-trainingan natin dahil talagang puspusan yung training nila. So, ayan, sasabihin ko na. So, alam nyo ba kung ilan? Isa. <laughs> Isa lang. Isa lang yung nakapasa. Ah, ito yun. Si, yan, yung naka-T G R C ring. Yan. So, hindi ko alam kung malulungkot ako o matutuwa, no? Kasi based dun sa training, training nila, eh, itong T G R C na ring, itong naka-checkered na to na hen, yan. Eh, siya lang yung nakakaabot dun sa standard na oras. Yung hindi siya nakaka-atop, ano? Kahit hindi naman natin i-pooling yan, eh, namomonitor naman natin yung, yung oras ng uwi base doon sa forecast. Yan. So, sa lahat ng ibon na tinitraining natin sa club, bukod tangi siya lang talaga yung uh, umaabot sa cut-off, no? Siguro may time na hindi yan nakauwi ng nasa oras, nung time na parang umuulan yun eh. Uh, isang beses lang, pero sa lahat ng lipad niya, eh, nakakauwi siya. Hindi man siya, ang speed nito, hindi nagwa one thousand eh. Naglalaro lang sa nine hundred. No? nine hundred, eight hundred, gano'n, nine hundred. So, sabi ko, yan, okay na, okay na yun. Ah, laban na natin to. No? Although, naka-T G R C ring ito, eh, pwede pa natin itong ilaban sana sa, Jul-, sa start ng August, may training ulit doon sa T G R C. Eh, pero dahil naumpisahan na siya doon sa isang club, sabi ko, eh, di go na. So, ang edad ng ibon na ito ay Hindi ako nagkakamali. Uh, December ito uh, napisa. Yan, naka T G R C ring yan, na violet. Uh, December yan napisa. So, June ngayon, July one, two. So, syempre, mga ano yan, seven months. So, pwedeng-pwede na. No, medyo, although medyo early, pero sa ibang mga fancier, eh, pwede na rin yan. seven months. So, tamang-tama lang. seven months to eight months, lumalaban na siya. Eh, nakakasabay naman siya. So, ayun. Uh, sasama, sasali na natin. Pero kapag ito ay na-cut off o nahirapan umuwi, eh, papahinga natin to. Tapos ilalaban natin, ite-training natin ulit sa August. So, ganun ang gagawin natin. Alright. So, ito lang. Itong nag-iisa na to. Yung ating ilalaban. Okay, ayan. So, meron pa tayong anim. So, pwedeng good news yun, anim. Ngayon, nagte-training naman yung anim doon sa isang club. Start na ulit ng training. So, babatakin pa natin. Kasi, uh, yung ibang mga, uh, yung mga ibon na yon, yung anim, ang, ang napisa yun, January at February. So, halos six months. Six months and five months, no? Going six months, six months. At napansin ko sa mga ganong edad, talagang hirap, no?
Shoutout nga pala sa lahat ng kalapatista sa ating bayan at sa buong mundo.
Ang tagal ko na tinetraining yun. four months pa lang, uh, three months, four months, naka-low fly na yon.
Yo, Ibon ang Passion.
Tapos naka, nagmi-midtos na ako.
Come on, Pilipino, naghari sa mundo ng kalapate, ririmate sa pagbagtas, tuloy ang biyahe.
Nakikita nyo naman sa vlog ko, di ba? Tagal ko na mini-midtos yung mga yon. Nakakasabay naman hanggang mga Concepcion.
Lokal sa kalupaan, karagatan, paliparan, pandigmaan.
Uh, although marami na rin akong ibon na nawala, no?
Tiwala sa alaga na panlaban kalapate, belong karera, sadyang kultura sa industriya ng mapa, dating bandila, kalapatista, puso sa puso na may respeto, taong ibon na nagbuklod sa kapwa-tao, pagbibigayan, pagmamahalan, pagtutulungan, kapatiran, bukas ang damdamin sa nangangailangan, subastahan, mata na nalikong itinutulong sa sambayan ng pinamumudmod sa mga taong may karamdaman, nasunugan, pansir, nag-aambagan, alay sa taong bayan, buhay at kaligtasan.
Yung pala, yung pagte-training ko na yun, eh, sobrang aga. Napakaaga. Ngayon, eh, parang dahil sobrang aga, pansin ko naman, eh, para namang nahihinaan ako sa kanila. Eh, yung pala, maaga yung ano, maaga ko sila talagang binabatak. So, hindi kasalanan ng ibon yon, no? So, ibig sabihin, kailangan pambatakin. Eh, maaaring sa iba, yung mga bloodline nila, eh, four months, five months, six months, nilalaban na sa karera. Eh, kanya-kanya naman yan. Ayan. So, kaya ang sistema niyan, gagawin natin yung anim.
Salamat, merong mga tao na ginto ang puso sa Maritano, si Aaron Claudio at si Dan Giab.
Eh, te-training pa natin, hindi pa natin sasali sa derby. Meron akong tatlong sinasakay sa isang club hanggang uh, nakatapos na sila ng last derby nil, ng last training nila.
Kalapate, karugtong na ng aming buhay, parte sa pamumuhay, kaya magbigay pugay champion sana. Huwag kang kabahan, kalma ka lang, ayan na, huwag kang atat, kampiyon uli, chamba lang.
Ang huling training ay Season Pangasinan.
Kalapate, karugtong na ng aming buhay, parte sa pamumuhay, kaya magbigay pugay champion sana.
Itong si T G R C na ring, wala pa akong pangalan dito eh. Okay, ipapangalan ko dito.
Huwag kang kabahan, kalma ka lang, ayan na, huwag kang atat, kampiyon uli, chamba lang.
Nag-iisipan ko pa kung ano eh. Ayan. So, ito lang yung bukod tanging nakakauwi on time.
Nakaabang sa kalangitan, kainitan, kadiliman, abang sa parating Meron kayang magdadatingan.
Tapos yung dalawa, laging ano, cut off. Laging cut off yung dalawa.
Wala pagkain, binubusog ng panalangin burnok ng petsa na si Masakay nag-ama namin.
So, walang ano, consistent na cut off. <laughs> So, pakikita ko sa inyo mamaya kung sino yung mga yon.
Pokestehuda, Yambaw at Chow, ang mga suke taga-abono, dande sadsad, pero nanatili dahil iba ang saya, ligayay nagmamata di mapaliwanag.
Tapos yung tatlo, eh, maaga pa lang talaga nakaka-cut off na. Kaya sa ibang club ko na lang, pinagpahinga ko muna, tapos sa ibang club ko na lang sinakay.
Kahit lasensya, grabe hiwaga. Jose Torres, Anson Ong, Champion Seng, Reyso, Reggie Cruz, Jaime Lim, Tommy Di Vera, Tonico, Ayan Chua, Nelson Cook, Peter C, Tomiso, Victor Tan, Jason Kaunan, Jude C, Iso Narciso, Andres Ong, Ferdinand Chua, Eddie Noble, Paquito Ngo, Victor Lim, Salde Garcia, Normante, Vicente Ngo, Rick Asilum, Romy Liwag, Joseph Diaz, Jeriso, Luis Chu, Ezekiel Lunar, Eric Ison, Mabansag, Agapito.
Uh, start naman naman ulit ng training dito sa malapit-lapit sa Concepcion. Ayan. Alright, so sino-sino ba yung mga yon? So, tingnan natin. Ayan, maaga pa kaya nagkakape muna tayo. Gamit yung Bio Pigeons na cup na mug. So ito, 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 itong blue bar na to, na may edad na to eh. Uh, nakuha natin to kay Bapbap sa Mabalacat.
Kalapate, karugtong na ng aming buhay, parte sa pamumuhay, kaya magbigay pugay champion sana.
Siya na lang yung natitira. Siya na lang yung natitira sa batch nila Cappuccino at ni Caldrogo.
Huwag kang kabahan, kalma ka lang, ayan na.
So, dahil pinedering natin yan, nahuli siya.
Huwag kang atat, kampiyon uli, chamba lang, kalapate.
Ito yung sinasama natin sa training kasama si T G. Naku, laging cut off ito.
Karugtong na ng aming buhay, parte sa pamumuhay, kaya magbigay pugay champion sana.
Pero nung naka, at may isa pang uh, memorable to no, na pangyayari, nung tinitraining ko to sa isang club noon, uh, after four days saka umuwi.
Huwag kang kabahan, kalma ka lang, ayan na. Huwag kang atat, kampiyon uli, chamba lang. Iklak mo muna, huwag kang mangarag. May oras pa baka atakihin, himatayin, pumanaw pa, huwag kang matakot.
Ay hindi. Uh, yung meron akong vlog na sa Tarlac City.
Sila ang dapat kabahan sa'yo. Hinanaing mga ritual pampabuenas, baka manalo.
Ayun, Tarlac City, minidtos ko sila.
Walang iyakan, walang siraan, walang bahayan, walang gipitan, walang kabuklutang kagulangan, palakasan, kalokohan yan, di maganda yan, pamantayan, mahirap at mayaman, respetuhan, magwagi sa kalinisan na.
Hindi umuwi. After four days saka siya umuwi. Ayan. So, umuwi naman. No? Kahit i-training mo to, nakarating na to ng Season Pangasinan last week. Sa last training do sa isang club.
Paraan ng laban, sunugan, gayatan, dungis bantayan sa larangan, tradisyon, ang kompetisyon, sa henerasyon, ang kombinasyon, organisasyon, patas dapat yon, sport dapat, laro lang brad, di dinidibdib, ibon, ang lilipad, bonjing, hindi ang bibig, pigeon icon, kalapatid, ito yung nasyon Pilipinas, kalapatid, ibon ang kalapate.
Umuwi naman, kaso laging cut off. So, may edad na to, kaso mabagal. Uh, pagbibigyan pa natin, no? Pagpapahingay natin, tapos iti-training natin ulit to sa isang club. Uh, ang edad nito nasa mga ano na eh, uh, eight months na siguro. Kasi November ko to nakuha eh. No? So huling uh, ano natin to, huling chance natin sa kanya.
Karugtong na ng aming buhay, parte sa pamumuhay, kaya magbigay pugay champion sana.
Uh, pahinga muna, tapos uh, laban ulit, training ulit.
Huwag kang kabahan, kalma ka lang, ayan na. Huwag kang atat, kampiyon uli, chamba lang, kalapate.
Uh, tapos kung ano man ang mangyari, bahala na.
Karugtong na ng aming buhay, parte sa pamumuhay, kaya magbigay pugay champion sana.
So last chance na niya. Yung blue bar na yan. Kak yan eh. Alright.
Huwag kang kabahan, kalma ka lang, ayan na.
Tapos,
Huwag kang atat, kampiyon uli, chamba lang.
ayan, ito. Ito yung ating uh, black check na naka-M P F L ring.
Yeah, thanks Balatek from Mark Mendez, Kiko Alpabeto na Botos represent.
Ayan.
Yeah, salamat, kalapatids.
Naka-M P F L na singsing. Uh, last week, sinakay natin sa training to sa Season Pangasinan. Ayan. Ayan, lumalayo eh. Ayan. Black check yan. Uh, hen. So, ang edad nito nasa, kung, kung sa tansya ko, January ito eh. So, ibig sabihin six months. Ayun nga nangyari. Na conclusion ko, eh, napakabata pa niya, parang hindi pa kaya. No, nali, na ano nang uwi eh, na nahuhuli. Cut off din siya, kasama nung blue bar. Pareho silang laging cut off. Napakaganda pa naman, no? Oh, dark check o velvet.
So, pahinga muna talaga ito. Hindi na nat dahil next week derby na, kahit na naka-M P F L ring, eh hindi, hindi ko isasakay. Wala ring mangyayari dito. So, pagugulangin muna natin at uh, saka natin na uh, ilalaban. So, tingnan, tingnan natin sa August kasi may start ulit ng training sa August sa kabilang club. Ayun, tsaka natin ilalaban. So, tatlo na, ano? So, tatlo na. Ano pa? Ito si Opal. Ah, uh, yan. Medyo against the light. Yan si Opal. Um, ang problema ko naman dito kay Opal, eh, pumupunta doon sa aviary. Ayan, kapag ka niron, pinaronda natin, ang una niya pinupuntahan yung aviary. Eh, pero pumapasok din naman dito kaso matagal. Yun lang ang problema nito. Pero ano to? Uh, nakarating na to ng Candon, Ilocos Sur. Nung di, ngayon nga, yun nga yung last na derby niya, last lap niya, hindi siya umuwi. Yung pala, nadakma. Ayan, tumukod. So ngayon, training siya ulit. Ayan. So wala namang ibang problema dito maliban doon. So yan, may buntot na siya, oh. Haba na ng buntot niya. Yung dating binlog ko, talaga walang buntot yan. Ngayon, may buntot na. Alright, so hen ito si Opal. So apat na. O next, itong dalawa, itong nasa harap nyo. Itong uh, blue bar, ayan, at itong red bar. Ayan, parang nagpapares pa nga yan eh. Red bar yung cock. Ito yung si ito yung pinakabata kong uh, tinetraining. Nakuha ko to, uh, hindi ako nagkakamali, March. Pero mabilis. Siya yung laging na umuwi. Itong blue bar na to. Kaso pansinin niyo yung dibdib niya, no? Parang may, may hiwa. Ayan. So ang kwento niyan, uh, tinetraining ko yan sa club. Tapos uh, nag-Victoria Tarlac na yung training. So nakauwi naman. Mabilis nga. Siya yung unang nakakauwi eh. May speed yung ibon na to. Nung kinabukasan, to niloloplay ko, aba ayaw lumipad. So sabi ko baka may sakit ah. So di ginamot ko. Tapos uh, medyo mahina pa rin. Kapag ka niloloplay ko, mga the following day, siya yung unang bumababa. Sabi ko, ano kaya nangyari dito? Eh, siya pa naman yung panlaban ko. Kasi inuunahan niya pa yung naka-T G R C ring sa pag-uwi. Ito talaga yung number one ko eh. At siya pa yung pinakabata. So ano kaya nangyari? No, so sinubukan kong hawakan. Ayun, napansin ko, ay nako, parang naserga. Ayun, tingnan niyo yung ano niya. Tumutubo pa yung balahibo niya sa gilid, oh. Ayun, oh. Hindi ko alam kung kita eh.
Ayan, makikita nyo dyan parang may, may patubo yung pakpak, ay yung ano, yung balahibo sa dibdib. Naserga pala siya, kaya parang ano, ah, tamad lumipad. So may nararamdaman. So hindi ko na ito nilipad ng mga dalawang linggo. Pinagpahinga ko muna. Ah, sa ibang club ko na lang tinraining, yung umpisa na naman ulit. So ngayon, na uh, back to Concepcion siya. Ayan, so mainam naman at pagugulangin natin. Ah, pero may potential naman tong uh, blue bar na to. Ayan. Ayan. Tapos ito, yung red bar natin, ito medyo malaking ibon ito. Oh. Ah, wala siyang speed. Minsan nakakatop siya. Ah, yun, yun ang dahilan. Kaya ito, nakuha natin to February. So, hindi ko sure mga kung January yan napisa. So, mo, mga six, pa six months pa, o five to six months ito ang edad ng ibon na to. No? Kaya sabi ko baka sobrang bata pa. So, pagulangin muna natin. So, back to training pa rin sila. Sa kabilang club, umpisa ulit. Ganun. So, babatakan, babatakin natin. So, itong dalawa. Ayan. So, yun yung pito nating ibon na tinitraining natin sa kasalukuyan. At ang napili nga natin isali sa derby ay yung nag-iisa, yung naka-T G R C ring. Alright, so derby na next week. Abangan na sa Sunday. Kaya exciting na naman yung ating magiging vlog. Alright, so dito ko natatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa inyong panonood. Muli, ito ang inyong nerbiyosong pansier, EBONG LOFT T V. Keep safe, God bless. Bye-bye!